Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. Magulang ng umano'y mga biktima ng Dengvaxia nagmakaawa sa D O J. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Kim, nakaluhod nga na nagmakaawa sa Department of Justice ang mga magulang ng mga umano'y biktima ng Dengvaxia ngayong Lunes ng umaga. Nais ng mga ito na pag-aralang muli ng D O J ang kaso ng kanilang mga anak para mabigyan ng hustisya ang mga bata. Ayon sa mga magulang, siyamnapu't walong Dengvaxia cases ang ibinasura ng D O J kaya sila muling nananawagan. Pitong taon na nila silang naghihintay ng hustisya at hindi sila papayag na mauwi sa wala ang pagkasawi ng mga bata. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Samantala, field trip ng Bestlink College of the Philippines nagkaaberya. Mga estudyante na perwisyo. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin.
Abante Radyo Live Report.
Migo?
Libo-libong mag-aaral ng Bestlink Colleges of the Philippines sa Quezon City ang naperwisyo matapos magkaaberya sa dapat sanay field trip sa Hermosa, Bataan. Ayon sa mga magulang ng mga estudyante, dalawang oras naglakad ang kanilang mga anak sa madilim na kabundukan dahil wala silang nasakyan na bus pabalik sa Q C. Nakita rin sa social media na nahimatay ang ilan sa mga mag-aaral dala sa matin-, dala ng matinding gutom at pagod sa nangyari. Nagbigay naman ng first aid ang mga nasabing estudyante na, ng mga nakaresponding ambulansya mula sa Hermosa, Bataan. Nakakatanggap ngayon ng pambabatikos ang Bestlink Colleges na inaasahang maglalabas ng opisyal na pahayag patungkol sa in- insidente ngayong araw. Binalaan din ng pamahalaang lungsod ng Quezon City ang mga paaralan na sumunod sa tamang protokol upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga estudyante.
Samantala, natagpuan na ang labi ng isang animnapu't siyam na taong gulang na babae sa nangyaring sunog sa Matandang Balara, Quezon City kaninang umaga. Sa impormasyon ng Bureau of Fire Protection, nagmula ang sunog sa ikalawang palapag ng isang two-story building. Bukod sa nasawing babae, isang apatnapung taong gulang na lalaki rin ang nagtamo ng second-degree burn sa kanyang kaliwang balikat. Hindi pa rin natutukoy ang pinagmulan ng sunog at kasalukuyan itong iniimbestigahan ng B F P. Ako si Migo Fajatin ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Migo Fajatin. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.